Napaka-importante sa atin bilang mga duat na maintindihan ang mga first revelation nito kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakit? Dahil ang mga revelasyon na ito ay paghahanda kay Propeta sallallahu alaihi wasallam. Okay? Paghahanda. Sabi nga ni sister, ito ay konektado sa pagiging propeta ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagiging propeta na niya. So it means ito ay preparation. These verses are very powerful para sa sinumang Muslim na nagsisimula sa kanyang da'wah. We have to understand the verses. Why? Because these are the verses na binaba ng Allah. Ito yung mga ayat na binaba ng Allah sa pag-prepare kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? Ang first na binaba ng Allah subhanahu wa ta'ala ay Surah Al-Alaq. The first six verses. Okay? This is a fundamental verses that we have to understand as a neophytes or mga tao na still starting to build himself into da'wah. Okay? So ang first na binaba ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang Surah Al-Alaq. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Iqra. Bumasa ka. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, he is not educated. He is a person with wisdom, matalino siya, he is wise, but he is not educated. And that's why sinabi sa kanya ng anghel, bumasa ka. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ma ana biqari. Can you relate yourselves to that? Once sabihin natin magbasa ka and you do not know how to read. That is your response. Hindi ako marunong magbasa, Ustad. Di ba? And when you are doing something, like for example, ang da'wah. Okay? And then sabi natin magda'wah tayo. And sinasabi natin, hindi ako marunong, Ustad. Okay? Ano sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Iqra. Bumasa ka. It means you have to develop yourself. You have to practice. You have to train. You have to educate yourself. Sabi ng Allah, Iqra, bumasa ka ya Muhammad. And ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natatakot siya. And sabi niya, ma ana biqari. Sinulit sa kanya ng ilang beses? Tatlong beses. Iqra. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Iqra wa rabbukal akram. Magbasa ka. Bumasa ka, Muhammad. Why? Allahu akram. Okay? Ang Allah subhanahu wa ta'ala, pinaka mapagbigay. Ibig sabihin, kung ninanais mo ang isang bagay para sa iyong sarili, ninanais mo ang isang bagay na ikabubuti mo para sa din, para kay Allah, para sa religion, believe me, ibibigay sa iyo yan ng Allah. It's only a matter of determination, sincerity, and commitment. Okay? If you really want to do something for the sake of Allah, huwag mong babasta-bastahin. Ayaw pagduha-duha. Huwag kang mag-alanganin. Because if you understand that this is something very great para sa'yo, then grab it. Because this is life.
Life is about grabbing all the opportunity that will take us into Jannah, na magdadala sa atin sa paraiso. It's all about taking every opportunity na makakapagpasok sa atin sa paraiso. Naintindihan natin? Because we do not really know in which of our deeds saan tayo kaawaan doon ng Allah. We cannot go enter Jannah just because of our deeds. Di ba? Di ba? That is based on the hadith. La yadkhulu ahadukumul jannah bi amalihi. Hindi makakapasok ang sino man sa inyo just because of what he did. Just because of his deeds, yung mga gawain niya. Sabi ng mga sahaba, "Walaw anta ya Rasulullah," because ang mga sahaba, they are shocked. They are people, they are ubad. They are individual na grabe ang pagsamba kay Allah, grabe ang pagsunod kay Propeta sa mga utos niya at sa utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So they are shocked. And sabi nila, "Walaw anta ya Rasulullah, even you ya Rasulullah, kahit ikaw ya Rasulullah." Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Walaw ana, kahit pa ako. Illa," sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, maliban lamang an yataghammadani Allah birahmatihi. Maliban lamang, sabi ng Propeta, na ako ay pawian ng buhay sa pamamagitan ng awa ng Allah. So it means it's all through the mercy of Allah Subhanahu wa Ta'ala. The question is, in which part of our deeds nakaawaan tayo ng Allah? This is a very big question. Naintindihan natin? Nagigets niyo yung punto ko? Okay, we have deeds, but in which deeds? Saan mga gawain natin na kung saan tayo kaawaan ng Allah? Doon sa kung saan ay pinagsisikapan natin, pinaghihirapan natin, pinagtitiisan natin, sinusubukan tayo nito, pero nagpapatatag tayo sa sarili natin, those are more likely are deeds na kung saan ay pagtitibayin tayo doon at doon tayo kaawaan ng Allah. Okay? So if you choose something, a field, kung saan yun ang magdadala sa atin sa paraiso, we have to choose something. Kumbaga, kailangan natin pumili ng propesyon sa sarili natin para sa deen. Nagets natin yun? Kailangan natin pumili ng alin bang tahakin ang kukunin ko that bi'idhnillahi ta'ala, it will take me into Jannah. Nakuha natin, sisters? Okay? So, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabi na kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iqra, bumasa ka. Develop yourself. Read. Learn." Okay, nagets niyo yung mga benefits, yung mga faida ng ayah na yun? Okay? So, grab every opportunity. Grab every opportunity. Take the opportunity. Okay? And that's why sinabi, "Iqra, magbasa ka."
Magbasa ka dahil katotohanan ng Allah ay pinakamapagbigay. If you wanted that, Allah will give it to you. Iqra wa rabbukal akram. And another is that, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Iqra means learn. We have to learn. Bilang mga duat, kailangan nating pagtibayin, palawakin ang ating pag-unawa sa din. Okay? Nung nagsisimula ako sa da'wah, ang kwarto ko punong-puno ng mga libro. Hindi malalaking libro lahat. Most of it are mga booklets. Binabasa ko yan, mga booklets, mga pamphlets, yung mga maliliit na mga pamphlets na nandyan, binabasa ko yan. All about comparative religion, sino ang dapat sambahin, si Jesus bilang isang propeta, and so on and so forth, ang mga nakikita niyo dyan. Okay? Binabasa ko yan. And yun ang naging, kumbaga, naging habit ko. Naging habit ko. Napakahilig ko magbasa. And that reading, really, this is my personal experience, no? That reading will really help you para mag-build ng maraming knowledge. Okay? So you read. Magbasa kayo. You have to expand things. Okay? Palawakin ninyo ang pag-uunawa ninyo, lalong-lalo na saan? Sa tawhid. Okay? Palawakin mo ang pag-uunawa mo tungkol sa rububiyatillah, sa uluhiyatillah, wa fi asma'illahi wa sifatihi. Alamin mo, the more you know Allah, the more na mas makilala mong Allah, the more na napapanatag ang puso. Sa tuwing mas naunawaan mo sino ang iyong Rabb, mas lalong lumalapit ang puso mo sa Kanya. Naintindihan natin yun? So this is what we need as a da'i. Ito yung kailangan natin bilang mga duat. Sapagkat bilang mga duat, we have to have a clean and pure heart. A love, a heart na naglulong kay Allah subhanahu wa ta'ala. Naglulong saan? Sa reward of Allah Azza wa Jal. You are longing. Gusto ng puso mo, yet every opportunity, parang gusto mong kunin yun, that na mag-grab ito, makuha ito, so that you can claim and you can take the reward of Allah Azza wa Jal. Ganito ang mindset ng isang da'i. Naintindihan natin yun? Because ang isang da'i, ang siyang nakakaunawa sa sinabi ng Allah, "Sabiqu ila magfiratin min rabbikum." Okay? Sabiqu. Magpaligsahan kayo. In the other ayah, anong sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa other ayah? Sari'u ila magfiratin min rabbikum. Nakuha natin yun? It's a two words, sari'u wa sabiqu. So ito ang duat, naintindihan nila ito, that they compete each other in doing good deeds. They compete each other to serve the deen of Allah.